Nakakatuwa lang yung mga ganitong tao. Marurumi daw kaming mga OFW.
At tagakuskus lang daw kami ng CR ng mga Arabo dito. Baka nakalimutan mo, girl. Girl naman, baka nakalimutan mo. Baka naman hindi mo pa alam na kaming mga OFW, limang beses kami naliligo sa 5 minuto.
Anong madumi doon? Eh, pumasa kami lahat. Lahat namin pumasa kami sa medical. Saan doon ang madumi? Lahat ng mga tao dito, pumasa, pumasa. Lahat ng mga nag-a-apply dito sa Saudi, pumasa. Hindi pwede ang may sakit. Kaya ikaw, pag-aralan mo muna kung ano yung sinasabi mo. Baka sa'yo yan bumagsak.
Malaki kaya ang galit nito sa mga OFW. Bakit naman ganun? Bakit ganun? Marurumi, marurumi. Naliligo naman kami, hindi kami marurumi. Baka mas mabango pa kami sa mga amo namin. Kaya bago ka magsalita, alamin mo muna kung ano yung sinasabi mo na marurumi. Ano ba yung marurumi? Budhid mo?